Lahat naman po ng tao, iisa lang ang tungkulin natin sa Diyos eh. Pakinggan nyo sa dose trese ng Ecclesiastes.
Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kaniyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
Yan po, ang sabi, matakot ka sa Diyos, sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Pareho lang po tayo ng tungkulin. Ang tungkulin ko, sumunod sa utos. Ang tungkulin nyo, sumunod sa utos. Ang tungkulin ng kapatid na Resti, sumunod sa utos. Meron lang po tayong kanya-kanyang utos na nakaukol sa atin. Halimbawa, ikaw ay isang ama ng tahanan, may utos para sa'yo. Halimbawa, isa kang ina, may utos para sa'yo. Kung anak ka naman, may utos din para sa'yo. Yan ang tutungkulin natin samantalang tayo nasa mundo. Pag nakasunod tayo sa utos ng Diyos, magiging dapat tayo sa Diyos, makakarating tayo sa langit. At doon tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yan po ang pinakalundo o pinupuntahan ng ating tungkulin na sumunod sa utos ng Diyos. Isa pa nating tungkulin yung paggawa natin ng kabutihan sa Diyos at sa kapwa. Sa dos diyes ng Efeso, ganito nakasulat.
Sapagkat tayo'y kaniyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran.
Ayon, tayo ang wika ay ginawa niya para sa mabubuting gawa. Alam nyo, kaya maraming tao ngayong napapahamak kasi ang ginagawa nila mali, hindi mabuti. Kung alin yung masama, yun ang gustong gawin ng tao. Pero ang sabi ng Biblia, tayo nilalang para sa mabubuting gawa, na ito ang mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran, sabi ng kasulatan. Yan po, kapatid, ang ating tungkulin. Kaya halimbawa, kayo, siguro kung kayo may anak o may asawa o may pamilya, kailangan kayong makagawa ng mabuti. Una sa Diyos, ikalawa sa pamilya. Yan. E, nakakaganap kayo ng inyong tungkulin kung sumusunod kayo sa utos. Ano ba yung mga utos? Halimbawa, utos ng Diyos, sumamba ka sa Kanya, magpuri ka, manalangin ka. Uh, utos ng Diyos na ikaw ay manalangin, umaga, gabi. Iyan nga po ang aming ipinag-aanyaya sa mga tao para mapakinggan nila yung mga kautusan. Kasi yun po ang kautusan, kailangan po nating sundin yun eh. Sa twenty-eight twenty, ang sabi ng ating Panginoong Jesus, ganito.
Naituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo.
At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng mga panahon.
Ayon, sabi ng Panginoon, bago siya pumanik sa langit, ituro niyong ganapin ang lahat ng iniuutos ko sa inyo. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. So yung mga commandments, yung kautusan, utos ng Diyos, talagang tungkulin natin na yun ay sundin. Yan po ang ating tungkulin, kapatid.